4,000 ang offer ng loan application na to sa akin at grinab ko talaga, gino ko talaga, nag-proceed pa rin ako sa pag-utang dito to see if mag-a-approve nga ba ang loan application na to. And mga kautang, meron po itong 2 terms, 3 terms, 4 terms po sa pagbabayad. So ibig sabihin, hindi po one-time payment at hindi po 7 days ang loan application na to. Yan yung pag-usapan natin for today's video. Kaya welcome back kayong lahat dito sa aking channel, Usapang Utang, dahil utang is life. And bago yan, bago ko i-reveal itong loan application na to, no, at matagal na ako nag-apply dito, hindi ko lang talaga pinuproceed-proceed kasi medyo may red flag, medyo may natakot, <laughs> may pag-alinlangan ako sa loan application na to. But this time, buo na yung loob ko na ipagpatuloy yung pag-utang sa loan application na to, no? Kasi gusto ko talagang malaman, no, kung nag-a-approve nga ba ang loan application na to, kahit naman po na may kaunting deduction. Masasabi kong kaunti, pero may deduction talaga, hindi buong ma-receive sa loan application na to. And by the way, itong loan app na to, no, is naka-SEC registered. Yes, nakita ko sa SEC list. Ito po ay nasa listahan ng mga recorded online lending platforms. Ito po ay submitting entities sa CIC but hindi accessing entities sa CIC. Alam ko hindi na to bago sa inyo, si XL Cash na under po ng XL Cash Lending Corp, doing business under XL Cash Lending. So sinubukan ko na talaga mga kautang, no, ngayong hapon lang mismo, nag-proceed talaga ako dito to see if ma-approve nga ba ako sa loan application na to, kasi yung tinitingnan ko lang talaga sa pag-apply dito is yung nung details. Kasi dito po kay XL Cash, may time talaga kayo na makapag-decide kung i-go-go nyo, kasi kitang-kita kung magkano yung deduction. Kitang-kita kung magkano na lang yung ma-receive ninyo. Kagaya nito, no, may 2 terms, 3 terms, at 4 terms, 4,000 yung offer dito. And dito na nga mga kautang. Kapag kasi yung pipiliin natin dito is 2 terms, ibig sabihin 1 term lang yan. Sa 4,000, ibabalik ng 4,520 po yan mga kautang. And dito po, no, sorry, ito po ay old screenshot ko. Kung makikita nyo, iba yung petsa kasi hindi ko na screenshot kanina nung ako ay nag-go. Pero yes, 4,000 pa rin yung offer. Tapos dito naman kapag 3 terms yung pipiliin nyo, ibig sabihin 2 terms lang yan mga kautang. Yung pangatlo is hindi na siya Included pa, hindi na yun nabibilang pa, no? So, 2,540, 2,540 in 14 days mga kautang, no? Every 7 days pa rin yung interval sa pagbayad dito. Kaya lang medyo installment siya every week, no? At dito naman mga kautang, no, kapag 4 terms yung pipiliin natin, hindi po talaga yan 4 terms mga kautang, no? Kasi yan lamang po ay 3 terms to pay. So may installment ako dito na 1,180, tatlo po yan. And yan yung pinili ko mga kautang, yan yung sinubukan ko. Tapos, dito sa baba, makikita nyo talaga yung advance fee, yung magkano yung service fee nila, which is 800 pesos. So, sa 4,000, 3,200 yung na-receive ko. And yes, no, sobrang bilis ng approval nila mga kautang. Sobrang dali lang talagang ma-approve dito kay XL Cash. Nagpapautang talaga, as you can see, 3,200. Approve ako dito. Meron akong parang nahuhulog na 21 days. Every 7 days yung interval sa pagbayad dito kay XL Cash. And tingnan natin kung hindi nga ba manghaharas itong loan application na to, no? Kapag hindi ako makabayad on time. Yan yung abangan nyo mga kautang sa next upload ko, no, about dito kay XL Cash kung hindi nga ba manghaharas yung agent nito. And yes mga kautang, dahil nanood kang hanggang dulo ng video na to, bubuno tayo ng dalawang lucky winners ng tig 50 pesos GCash. Ayan, congratulations po sa ating first lucky winner ng tig 50 pesos. I-message agad ako, i-Viber agad ako, makita yung Viber number sa screen, no. Pwede rin po sa aking official Facebook, Clariz Instant Loan Reviews, sa aking TikTok, Usapang Utang with Clariz. Pwede niyo rin po ako doon i-message para makita ko kasi medyo busy lang talaga, hindi ako makapag-response agad, but nagbibigay po ako ng 50 pesos GCash. At speaking po mga kautang sa mga alternatives natin, kung medyo ayaw nyo kay XL Cash, para sa akin, hindi ko siya pwedeng i-recommend sa inyo kasi may mas better pa kay XL Cash mga kautang. Pero may mas worse din po kay XL Cash, no, kung i-compare natin yan sa mga ibang loan application. So speaking sa mga alternatives natin na pwede kayo mag-apply direct website, hindi nanghihingi ng permission na i-access yung phones natin, hindi nila ma-access yung contacts natin. And na-prove ko yan mga kautang, no, na hindi sila nang-a-access nung ako ay nag-apply kay Cash Express. Kasi si Cash Express is apply direct website, si Online Loans Pilipinas is apply direct website, and back to Cash Express. Hindi ako nakapag full payment dito, pero nabalik ko po kung magkano yung na-receive ko dito, yung principal amount talaga at yung kaunting interest dito. So yung naiwan lang talaga na hindi ko na-settle is yung mga interest na nagka-interest na nagka-interest, kaya lumaki siya. And guess what? Hindi po ako naharas dito kay Cash Express And before, ang daming calls, ang daming text, but tumigil lang naman mga kautang. So yan lang sabi ko, what if kung sa iba ko yun nagawa mga kautang, siguro nate-text blast na yung mga nasa contacts ko. Kaya mag-ingat rin sa other loan application. And si Cash Express, pwede kayo mag-apply direct website. Nasa listahan yan, nasa pin comment kay Online Loans Pilipinas. Friendly yan rin yan, no? Sorry, friendly rin yan sa first time loaner kasi nag-a-approve talaga siya ng PhilHealth, nag-a-approve ng Postal, nag-a-approve ng National ID. Yan dalawang nabanggit ko, sobrang daling utangan kapag kayo ay first time loaner. At kung hindi man kayo ma-approve-approve dito mga kautang, may mga alternatives pa tayo kagaya ni Digido, kagaya ni MoneyCat na ito po ay tag 0 interest percent, na ito po ay 0% interest sa unang hiram. Kung hindi man din kayo na-approve dito, may Tala, may Bilis, ang dami. May Happy Cash, may After Lending, sino pa ba? Ang daming mga alternatives na pwede niyong subukan. Isa-isa lang, huwag sabay-sabayin para hindi magkasabay-sabay ang inyong due date. So mga kautang, sana'y nakatulong to quick honest review ko about this loan application, no, na for me is na-approve talaga ako ng 4,000, no, and abangan nyo na lang yung susunod update ko about kay XL Cash. And speaking sa bank personal loan na palagi ko binabanggit ng paulit-ulit sa mga videos ko mga kautang, please take note, all applications submitted is subject for a bank approval. Si bangko pa rin yung makapag-decide kung kayo nga ba ay approve or decline dito kasi mag-i-evaluate pa yan sila, tinitingnan pa yan yung credit history natin, kung gaano nga ba kataas, kaganda yung credit score natin, and that's the time na makapag-decide si bangko kung approve ka kayo or hindi dito. Ang nagpapautang ng minimum 20,000, maximum up to million pesos. Please take note, all applications submitted is subject for bank approval. Sana nakatulong tong quick honest review ko sa video na to. And ating last lucky winner ng 50 pesos, congratulations! Ayan, dalawa na po yung ating lucky winner sa video na to. Sana'y nakatulong to quick honest review ko about kay XL Cash. Ulitin ko, si XL Cash is naka-SEC registered, nasa list ng mga recorded online lending platforms, submitting entity sa CIC but hindi accessing entity sa CIC. Hindi ibig sabihin na kapag ganito na is okay ng utangan, mas better na mag-research para alam natin kung ito nga ba is swak sa ating financial needs. Once again, this is Clariz, ang iyong number one palautang dahil utang is life. Bye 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 mga kautang!